Mga kaagoy, buro naman ang iluluto natin ngayong araw na to.
Al.
Alam ko marami dito ang lover buro.
Ganito.
Ito pala ako magluto ng burong masarap.
Kay.
Kailangan maraming kamatis.
Kap.
Kapag maraming kamatis, mas masarap kasi mga kaagoy.
Uy.
Burong tilapia pala ang ating iniluto ngayong araw na to.
O.
Oh, gulat kayo no, sobrang daming bentang buro. Ngayong araw mga kaagoy, magluluto tayo ng napakasarap na buro.
Mar.
Marami kasing nagsasuggest na magluto daw ako ng buro. Sa paggagawa ng buro mga kaagoy, maaari kayong gumamit ng mga iba't ibang uri ng isda.
Sa.
Tulad na lang ng tilapia, hipon at gurami.
Hip. At gumag.
Gumagamit rin sila ng basasong. Pa nga ako nakalimutan na dalawang isda at hindi ko na alam kung ano rin kayo makabili dito ng isang tingi o isang kilo higit pa.
Meron. Pwede yun. O. Et.
Itong buro na to mga kaagoy, isa sa mga produkto ng Bayambang Pangasinan.
Sinan.
Kaya napadayo tayo sa Bayambang para bumili ng buro dahil maraming nagsasuggest sa mga followers natin na iluto ko daw ito.
Kaya agad-agad
Agad-agad akong bumili ng eight kilo na buro para iluto ito at ibenta dito sa amin.
pro.
Yung mga nasa Tupperware mga kaagoy, hindi pa pwedeng kainin dahil matitigas pa ang isa rin ba kayo sa mahilig kumain ng buro mga kaagoy?
Bali yan. Inik.
Dito sa amin gustong gusto nila ang buro, mas lalo na kapag kapartner niya ang tinapa.
Dito uy.
Bali, binigyan pala tayo ni ate ng discount dito sa ating nabiling burong tilapia.
Ba. Na.
ninety isang kilo nito mga kaagoy. At eto na nga yung binili ko sa kanila.
Na.
Napasama na rin yung Tupperware. Sa paggagawa ng buro, dapat marami tayong hatiin na bawang.
Where?
At ayun na nga, pinalo-palo na nga natin tong bawang natin para mabilis matanggal yung balat.
At
At saka ako naman ito hinati-hati ng maliliit.
sa paggigisa
Gigisa ng buro mga kaagoy, mas marami pa ang bawang kaysa sa sibuyas.
bukod doon
Kung marami kang mailulutong buro ngayon, dapat marami rin ng kamatis mo.
at
Bago pala tayo maghati ng maraming sibuyas, naggayak muna pala ako dito ng onion.
at
After nun, ay maghihiwa na nga tayo ng napakaraming kamatis.
basic
Basic lang naman ang pagluluto ng buro mga kaagoy.
at
Kokonti lang naman ang mga ingredients nito. Ngayong araw kasi mga kaagoy, ay ipapakita natin kung paano ang tamang pagluluto ginisang buro.
ngayong nagto ro
At para hindi mapanis agad, kailangan rin natin dito ng pampatanggal lansa na rin sa ating buro.
luya maro
Maliliit lang din naman ang paghahati dito sa ating luya mga kaagoy. Hindi gaanong kalakihan at kaliitan, basta't saktong-sakto lang.
hindi up
After ko na nga sa paghihiwa, agad ko na nga hinugasan tong ating kamatis.
atis
Agad ko na nga rin nilabas tong aking malaking talyasi para maumpisahan ko na nga gumawa ng masarap na buro.
unang
Unang-una ay magsisindi lang tayo ng ating kalan. Kapag walang apoy kasi yan, hindi tayo makakapagluto.
kalan sa paggigisa
Gigisa pala ng buro mga kaagoy, dapat kailangan natin ng maraming mantika. Kapag kokonti kasi ang mantika na gagamitin mo dito, dahil sisipsipin ng buro ang mantika.
kapag dahil mara
Marami-rami na rin itong nilagay nating mantika mga kaagoy, pero kulang pa yan.
sa dami
Dami pa naman ng iluluto natin ngayong araw na to.
nung
Uminit na nga ang mantika, saka ko naman na binuhos yung ating sibuyas, bawang, luya.
pina
Nagsama-sama ko na nga silang hinulog lahat.
dahil
Parehas lang din naman silang malulutong tatlo.
haha
Lo, Haluin lang natin ito ng maigi hanggang maluto. At kapag naluto na, saka mo naman na ilalagay dito yung mga kamatis na hiniwa natin. Ang kailangan dito sa kamatis mga kaagoy, dapat lumabas yung kaluluwa niya or tinatawag na haroma.
Atin. Or haluin hanggang ito.
Haluin lang natin ang haluin itong kamatis hanggang maluto rin ito. At kung umabot ka naman sa video ito, paki-comment naman kung taga saan ka para alam ko kung saan napadpad ang aking.
Aking video.
Palagay na rin mga kaagoy kung anong oras mo napapanood ang aking video. Kapag naluto na nga yung kamatis, saka naman na natin ilalagay yung buro natin dito.
Kaguy. Da.
Dahan-dahan lang ang paglalagay natin dito para hindi tumalsik yung ating mantika. Isa sa pinaka-part na mahirap na gawin dito sa paggigisa ng buro ay ang paggigisa dahil sobrang dami nitong niluluto natin.
Isa. Ay. Atin.
Akalain mo yon, eight kilos higit ang iluluto natin buro ngayon.
Sa paggigisa
Gigisa ay pwede mong i-stock itong buro mo ng isang buwan. Basta tama ang pagluluto mo nito, hindi masisira ang buro mo.
basta hindi mo
Medyo mahirap pa nga haluin itong ating buro, hindi pa nga naluluto ito.
dahil sa paano
Sa mga hindi nakakaalam, ano ba masasabi kung luto na yung buro?
kap or
Kapag nawala na yung isda, natunaw na yung isda at yung tinik niya, ibig sabihin luto na yung buro nyo.
ibig
Basta haluin lang natin ito.
basta alam
Alam nyo ba, isa sa pinakamasarap po na buro kapag toasted, yung talagang sunog siya, sobrang sarap.
yung ay nun
Pero meron naman yung mga nagluluto na hindi gusto nila, lumulutang pa yung mantika.
yung gusto bali
Hinayaan ko muna nga itong ating buro na kumulo hanggang matunaw yung ating tilapia dyan.
hang at
Nung mas lalo nang kumukulo, saka ko naman na hinalo-halo ulit ito ng maigi.
pakigi
Comment naman mga kagoy kung kumakain kayo nitong buro or paborito nyo rin tong kainin. Dito sa bahay namin, hindi hindi mawawala itong burong ito.
basta dinin
Para mas lalong maging masarap, maglalagay rin tayo dito ng ginisa mix at magic sarap.
para sarap
Tansyado lang ang paglalagay para hindi maging maalat. Saka ako naman na hinalo-halo ito ng dahan-dahan para kumalat yung ating magic sarap at ginisa mix.
at sarap para
Bukod doon ay naglagay na rin ako dito ng paminta.
bukod at sa
Saka ako hinalo-halo ng maigi hanggang kumalat yung ating paminta. Ito lang gumawa ng masarap na buro mga kagoy.
ganita
Ito rin ba kayo gumawa ng buro?
ganito mga
Mga kagoy, luto na tong ating buro.
yung
Mga ganitong lutong buro ay talagang mapaparami ka talaga ng kain. Hindi mo na kailangan ng ulam, pwede na tong pang-ulam itong buro.
hindi at take
Note mga kagoy, ang buro ay isa rin sa pampatanggal umay. O kapag gusto nyo bumili, message lang kayo sa comment section.
o.
Agoy!